Ginawa po akong account para kay Mama na, ayan, pakita mo yung apron, Mama. Ayan, Empanada Girl, Estudyanteng Ina. Siya naman po, kay Mama naman po, Empanada Girl, ang tanging ina.
Ang ina.
Ma, magsalita ka para sa mga viewers.
Ang tanging ina. Hello! Ako na po si Empanada, ang tanging ina nyo. Ang tanging ni Empanada. Meron akong bagong ginawa ng anak ko ng YouTube ba?
YouTube channel.
YouTube channel. Abangan nyo po ang mga marami kong ipapasabog.
Wow, may pasabog si Mama.
Tulad ng pagsayaw, sa pagkanta, sa lahat ng gagawin kong mga magagandang activities na oo, para maipakita ko sa inyo at pagpapasalamatan ko po kayo sa lahat ng mga ginawa nyo.
Oo. Maraming talent si Mama. Panoodin niyo.
Mabuhay kayong lahat. Sa mga OFW, mga katulad kong Janet Reyes, sa lahat po, sa taas at hanggang sa baba. Ako ay nagbibigay pugay sa mga taong nagpupursige. Maraming marami pong salamat. Ang tanging ina ni Empanada, ang tanging ina niyo rin.
Wow. Okay.